Baron Geisler, inaming naapektuhan ang pamilya sa mga maling balitang lumabas tungkol sa pagkakaaresto sa kanya.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Baron Geisler na apektado na ang kanyang pamilya sa maling balita na kumalat kaugnay sa pagkakakulong niya dahil sa drunkenness sa Mandaue City. Ayon kay Baron, huwag sanang paniwalaan ang mga kumakalat na maling balita tungkol sa kanyang panandaliang pagkakakulong. Naapektuhan na raw ang kanyang pamilya kaya't kukonsulta na raw siya sa kanyang abogado dahil hindi raw siya papayag na gawin sa kahit sino ang ginawa sa kanya. Maling-mali raw ang lumalabas na mga balita tungkol sa kanya. Hindi naman sinabi ni Baron kung anong mali sa mga balitang lumabas tungkol sa kanya. Una rito, naglabasan ang balita na mismong ang mga in-laws ni Baron ang tumawag ng pulis dahil sa pagwawala nito. Nagbasag pa raw ang aktor kaya't napilitan na ang mga biyenan nito na tumawag na ng pulis. Agad namang rumesponde ang Mandaue PNP at inimbitahan sa presinto si Baron, ngunit saglit lang itong na-detain dahil agad itong pinalabas matapos magbayad ng multa na 500 pesos.